Tara, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo yung ginagamit kong pampaligo, yung shampoo, tapos yung B-complex na ginagamit natin at saka yung vitamins. Tara, samahan nyo ako. Dumating na kasi yung aking mga makakatulong dito at maganda sikat ng araw. Tara, paligo tayo para makita nyo rin yung mga national na pwede nyo ma-avail soon, no, mga breeder. Wala na nga pala akong local, mga breeder, ubos na. Salamat nga pala sa mga bumili ng manok kay Pinsan. Sold out na rin yung manok ni Pinsan, mga breeder. Thank you ah. Ito mga breeder, yung sample ng national natin. Yung Majestic Dome. Ayan. Bigyan na rin natin siya ng vitamins saka Super 4. Yung vitamins natin ay Vitamin Pro 357. Hindi ka balto yung bit. Hindi. Ayan. Sa pagtuturok naman mga breeder ay 0.5 lang. Ito naman yung kanyang kapatid mga breeder. Dalawang tandang lang yung lumabas sa Majestic Dome. Ayan. Ayan mga breeder oh. Healthy yan. Ito mga breeder, sample din ng national natin. Yan. Yung Lazy Gilmore, yung iba dito high station, yung iba kagandahan ng sukat. Ayan. Ito ay vitamins, turok at ligo. Kasi ang pagpupurga nito ay sa ano pa, sa katapusan, sa 28, no. Ayan. Ayos. Lazy Gilmore. Ayan. Breeder ay Kelso Hats. Ayan. Mga breeder, hindi muna tayo mag-out ng ating mga Kelso over Gilmore kasi merong naghulog sa atin. Isa lang naman yon mga breeder. Kaya lang gusto ko talaga mapilian siya ng pinakamaganda kong mai-release sa kanya. Ayan. Ang ating Kelso Hats. Ayan. Maganda na rin ang buntot nito kasi naagapan ko yung buntot nila mga breeder. Kumbaga ngayong season na to ay hindi tayo nag-feather picking. Yung problema natin last year ay nasolusyon na natin. Kaya ayan. Yes. Sir, isang straight sweater, golden boy yung nandito mga breeder. Ayan. Hindi tayo mag-out ngayon ng materialis na golden boy mga breeder. Wala, puro crosses lang to. Tapos yung broodstag natin ay butcher lang at saka yung Lazy Gilmore two-way cross. Ayan. Pero dito hindi tayo mag-out mga breeder.
I-cross natin sila. Gawa na mga breeder, meron na pasamang isang kelso na inahin. Nagkamali ako, hindi ko na matutukoy kung alin yung napaanak niya. Kaya wala muna tayong straight breed ng Golden Boy, wala munang broodstag. Bawi na lang tayo sa next year. Ayan. Ah, pare. Ito mga breeder, papakita ko lang sa inyo yung ating straight na butcher. Ito mga breeder, hindi muna pang out ha. Gawa ng meron din tayong tao na uunahin na pagbigyan kasi mga breeder, wala pa yung lahi na butcher. Nagbigay na siya ng pera, ano mga breeder. Kaya siya muna mga breeder. Yan. Yung straight butcher natin. Sa susunod namang taon, mas marami na tayo mapoproduce kasi kukuha pa ulit tayo ng materyales para mas marami tayo mapalabas na butcher. Ngayon, kaunti-kaunti lang eh. Eh, unang pahulugan natin ay bibigyan ko muna sila ng maayos. Pakuunahin natin sila para yung buhay na mano sa atin maganda. Yan. Pero hanggang dulo, try natin mga paganda. Kung halimbawa mga 30 trayo lang naman yung may out natin sa pahulugan, kayang-kaya natin yung mabigyan. Yan. Yung kapatid ng Kelso Hats mga breeder, marami naman to, mga 7 pieces. Papaunahin ko lang yung kauna natin pahulugan. Grabe mata nito mga breeder oh. Yan. Kaya lang mga breeder, yung ating mga Kelso Hats nag-yellow pit na. Yan, nag-yellow pit na. Wala nang lumabas na white legs. Yan. Tapos dun sa straight Kelso natin, babae lang yung napalabas natin mga breeder. Yung mga tandang, wala. Ang damot sa tandang ngayon. Pero nung nakaraan, napakadami naman. Yan. Ito. Yan. Ito yung meron sa daliri na ganito. Maganda na yung katawan niya. Saka balahibo. Hindi pa lang sanay hawakan mga breeder. Pangit pa sa paghawak ko. Ayan. Yung butcher natin. Yung butcher dito mga breeder, naglabas ng yellow pit saka puti ang paa. Ayan. Itong isang ito madilaw, yung isang butcher kanina medyo dark, ito madilaw. Oh, madilaw na siya. Tapos ito hindi masyado matangkad. Yung isa naman siguro mid to high lang. Ito parang mas matangkad ng konti doon sa una natin pinakita na butcher. Yan. Golden Boy yan. Meron tong issue mga breeder, yung kanyang pitcho. Medyo pilipit mga breeder. Yan. Pero magandang manok naman. Ito mga breeder, kung hindi mai-out, siguro pwede natin tong pagpraktisan sa exam, no, sa mga. Hindi ko alam kung anong bloodline to. Check ko pa. <laughs> Medyo hindi pa siya ganoon kaganda ang katawan. Pero yung sukat okay na. Yung katawan hindi pa ganoon. Kasi ito mga breeder, dalawang batch to. Ang pagitan ay 2 weeks yata, 3 weeks. Ayan. Ito yung second batch. Naka-cord na rin mga breeder dahil naliban na sa ating range area. Eh ayoko namang madisgrasya pa ng dumadaan sa sasakyan. Kita nyo naman yung range natin, tabing-tabing karsada lang. At pag nakalipat na tayo, yan, pwede tayo magpa 6 months sa range. Mas maganda. Yan. Ito mga breeder, oh. Isang Lazy Gilmore. Ang dilaw mga breeder. Yan nga pala mga breeder, malapit na ang Fiestag. August, hindi ko pa alam yung eksaktong date. Ano? Kita-kita tayo doon mga breeder, pupunta tayo dyan. At ang maganda dito mga breeder ay magbibigay tayo ng trayo. Libre lang mga breeder. Siguro pwede na itong broodstag, two-way cross. Ating SBR. Ayan. Ito mga breeder ay medyo matangkad kasi yung regalo sa atin ni Buddy na SBR ay maganda yung sukat. Naghanap tayo ng mga inahin na medyo mababa ng konti pero maganda pa rin yung sukat na lumabas. Ayan. Kapag kulang sa sukat yung mga SBR nyo at gusto nyo padagdagan, are, <laughs> baka mapapasa sa inyo. Ayan. Baka nung mata. <laughs> Ayan mga breeder, isa na naman Kelso Hatch. Hindi ko alam kasi hindi ngayon lang yung cross na ganito. May madilaw, may dark. Ayan. Pero lagi silang habain yung katawan nila. Tapos medyo maganda yung sukat nila. Tapos ayun, magaganda yung sukat. Hindi ko pa alam kung bakit hindi sila naglabas ng white legs. Puro yellow legs yung lumabas doon sa kombinasyon ng Kelso at saka Hatch, no? Yan. Mga breeder, yung ating Kelso Hatch. Ganda ng buntot. Ito mga breeder, Lazy Gilmore. Ayan. Magkakamukha sila. Merong light lang na sobrang light. Merong yung dark nila. Dark side nila madilaw pa rin. Ayan o. Baka ganitong blood din yung pamigay natin sa pre-raffle natin sa expo. Para quality. Bangis ito mga breeder, oh. Ayan. Ito kagandahan lang ang sukat. Hindi matangkad, hindi maliit. Ayan.
Maputik. Putik ang mukha. Maitim na nga, ang putik pa. <laughs> Ayan o. Hindi pa ganun kaganda ang balahibo. Parang napapangiti si Kambal dito ah. <laughs> Parang gusto yata magamit ng isa. <laughs> Ito mga breeder, SBR din. Magkakapatid lang yung SBR natin, isang pamilya lang. Yan. Mga breeder, yung mga inay na ginamit natin dito ay di mga hiniram natin sa ating mga pisa na may SBR. Sa ating kumparing Ago. Yun nga pala mga breeder, pag isang araw, pag hindi busy, bablog ko yung manukan ni Ago. At kung may magugustuhan kayo doon ng mga national, pwede nyo may avail. Dito sa akin kasi hindi muna ako mag-out eh. Yan. Abay. Mga breeder, Lazy Gilmore ulit. Yan. Yung kulay itim, ano yan? Mancha ng Bitmin Pro. Ayan. Ayan, dagim na. Kambal. Uulan na. Ayan. Tapong mukha oh. Ayan. Ayan mga breeder, malapit na yata umulan. Kada magpapaligo na lang, ay uulan. Ayan mga breeder, ito yung mga ginagamit nating vitamins dito. Bitmin Pro 357. Meron tong kasama El Toro, tapos yung B-complex na injectable. Yan. Super 4. Ang gamit natin yung shampoo mga breeder ay ang Triple X shampoo. Matagal ko nang ginagamit mga breeder, kita nyo naman. At taon-taon ito na lang ang ginagawa ko. Pinapakita sa inyo yung mga ginagamit natin. Yan. Pag naman hindi nyo pa natutunan kung paano magpaligo eh. <laughs> Ayan mga breeder. Ito mga breeder, Lazy Gilmore. Ayan. Marami tayong breed ng ganito mga breeder. Ayan. Ito mga breeder, second batch ng Lazy Gilmore. Ayan. Medyo mahina yung katawan ng isang ito ah. Ayan. Medyo mahina mga breeder, pagandahin. Mga malilate to ng konti sa release. Ayan. Ayan mga breeder, ito yung anak nung Lara Maya Kelso, yung regalo sa atin, yung Jerry Jenkins Kelso. Ayan. Yellow pit pa din mga breeder, hindi ko alam kung bakit. Sa bagay mga breeder, yung ibinigay kasi sa atin ay meron daw yung Golden Boy. Ayan. Ito ang haba ng buntot mga breeder, oh. Ganda. Ayan. Hindi pala ang siya maporma. Medyo ilang pa siya sa tao, hindi pa sanay hawakan. Ayan. Ito yung regalo sa atin, may anak na. Yung Lara Maya Game Farm. Ayan. Nakakurso sa ABR natin. Diyan, nagitim ang tahid. Tapos, yellow legs kasi yung nanay. Yan. Nagitim yung tahid niya. Ganda.
Ayan. Tropang kambal. Sila yung nagakuha. Ako taga bigay ng vitamins turok. <laughs> Pero kanina ako naghahakot. Eh, nasa pataas na. <laughs> Medyo mahirap na. <laughs> Eh, malaki na rin kasi ang tiyan ko. Hirap na akong kumilos mga breeder. Ayun mga breeder, abangan nyo yung ating isang farm, no. Malapit-lapit na yung ma-develop. May pambakod na doon, nakalatag na. Ibabakod na lang. Tapos sa breeding, ano mga breeder, namimili talaga ako kung saan ako kukuha ng materyales na pagpapahulugan natin. Pero hindi mawawala syempre yung ating Golden Boy at saka Gilmore mga breeder. Hindi ko lang alam kung anong may dagdag natin. Ito kasing ating mga Lazy Gilmore, ngayon lang natin ito na breed, kaya itetesting muna natin. Pipili tayo dito ng ating mga pang-testing mga breeder, para kung sakali na maganda resulta, tuloy natin yung breeding. Tapos kung maganda naman yung ginawa, mag-adjust tayo sa bloodline siguro dun sa Lazy Gilmore. Dagdagan pa natin siya ng kaunting Gilmore sa susunod na breeding. Tingnan natin kung ano magiging resulta, no? Kasi wala naman mga breeder na unang breed pa lang ay alam na agad na nick na agad yung talagang sure, ano, sure mataas na ang panalo ng mga breeder. Sa akin kasi ay taon din bago tayo makita natin na nagpapanalo din yung mga alaga natin, ano. Ngayon mga breeder, nasa stage pa tayo ng pagpili ng ating magiging signature bloodline, kung alin ba talaga yung nagpapapanalo sa atin. Siyempre masasala naman natin yan. Dahil may record book din tayo, mayroon tayo mga materials na itinitira na maedad na babae na pwede natin balikan. Saka yung update ng buyer natin, nakikita na natin kung alin doon yung mga ititira natin sa mga susunod na panahon mga breeder, kasi hindi naman pwedeng breed tayo ng breed din mga breeder. Tingin din tayo sa record book kung alin yung nagpapapanalo. Na. Lazy Gilmore. Ganda. Ito yung pinaka dark side niya. Yung light niya talagang light na light. Akala mo pumpkin na. Pero ito dark side pa to. Ayan. Parang pongka na rin ang pula, oh. Pulang-pula yung mata, saka mukha. Ayan. Yung sukat at katawan maganda. Ayan, bigyan natin vitamins. <clears throat> Ito mga breeder, yung golden boy natin. Ayan. Kita niyo naman mga breeder, pang broodstock na pang broodstock, pero hindi natin i-release as broodstock. Gawa nga ho nung isang inahin na kelso. Bakit ba ganyan napasama doon? Yan. Siyempre ayoko namang masira sa inyo, baka mamaya maglabas ng white legs o kung ano nung ilabas. Yan. Mas mainam na sabihin agad natin sa ating mga kaibigan at ating mga buyer na ganun yung nangyari. Kaysa after 2 years balikan ako, nakakahiya. Ayoko magka-problema mga breeder, kaya maaga pa lang sinasabi na natin. Yan. Pwede itong Going broodstock kaya lang sa crosses natin nilalagay, no? Yung crosses na pala natin mga breeder ay 6,000. Yan. Yung ating mga pag nagpahulugan na tayo mga breeder, dalawang tauhan yung kukunin natin. Baka mag-15 na tayo ng broodstag. Yun naman mga breeder, sulit naman yun mga breeder. Aalagaan namin ng maayos. Yan. Sa babae, 5K lang, ganyan. Ang siguro medyo mataas lang, butcher at saka claret, yun. Pero sa mga sweater at saka si Gilmore, 15 tapos 5, 25 yung trayo, yan. Yung magiging pahulugan natin, 25 yung magiging trayo. Diba? Mas mura. Broodstag lang yun sa ibang pahulugan. Hindi, may karsada na lang din. Ito mga breeder, ang light side ng Lacy Gilmore. Grabing dilaw na din, para pumpkin. Yan. Ito ay mga breeder ay papangalan natin ng Super. <laughs> Super doy. Super Pumpkin ni Tagbi TV. Sino kayong dumali noon? Sana ay makita na. Sayang yun eh. Ang gagaling. Ang dag papanalo, no? Lagi panalo ang update eh. Sarap ng gayon. Are, ating tatawaging Super Lacy Gilmore. Ang haba ng pangalan, di kasi sa papel. <laughs> Ayan. Hindi. Baka ito ay pag na-develop natin to, nakuha natin yung gustong galaw. Pero yung itsura mga breeder, wala na akong masabi. Yung galaw na lang, saka yung wala namang sure ball na panalo mga breeder. Ibig sabihin ko lang, yung makakalamang lang tayo sa panalo, no? Sa resulta. Ito. Sana maganda yung resulta. Ito mga breeder, Lacy Gilmore din. Yung dati mga breeder, unang paanak ng Lacy natin, ang ganda ng palabas natin. Ngayon, nakasunadahan ng ating kaibigan na si Green Island, nagpunta siya dito. Kasi nabisita ko, kaibigan ko kasi yun. Nagustuhan niya, eh, binigay natin doon. Hindi ko lang alam kung ano naging update na. Ayan. Ito ang ganda siya, madilaw, na yellow pit, na mahabang buntot, na makapal ang pulok. Ayan. Gusto ko kasi sa manok makapal ang pulok, nakitit yung balahibo. Parang ganito mga breeder. Ayan. Pulang mata. <laughs> Ito mga breeder, ayan, golden boy din yan. Ang ganda na ng katawan. Ayan. Haba na rin ang buntot, manipis pala ang. Hindi pa lahat mahaba. Imis. Ayan. Lahat to ano, papungusan natin. Tapos yung mga two-way cross na Lacy Gilmore na makukusunadahan kung maging broodstag, ayun na lang yung hindi natin pupungusan. Pero yung Kelso Hatch, hindi muna natin pupungusan. Itatanong muna natin kay pare kung pupungusan. Kaya na siyempre may nag-order sa atin noon at nagtiwala. Siya muna yung papipili natin. Ganun din sa butcher mga breeder ha. Huwag magtatampo mga breeder. Marami naman tayong may mga ayos na butcher. Pwedeng doon muna tayo bumili at kumuha. Yung sa akin kasi pinapadami ko pa. Saka hindi pa ganun kadami yung napalabas ko eh.
<clears throat> Ito mga breeder, Kelso Hats. Yan. Ito ay isa sa napupusuan kong i-release kay pare ko eh. Ayan o. Liit ng ulo, pulang-pulang mata, pulang muka, ganda na sukat, haba buntot. Check natin. Okay ang kanyang tuhod, saka paa. Hindi pasok, hindi labas. Ayan mga breeder oh. Siya yung tinesting ko. Hindi talaga nagpapahulugan eh. Tinesting ko lang yung isa. Okay naman, pero okay na pe-pressure. <laughs> Siyempre mga breeder, unang pahulugan natin. Gusto ko kasi talaga quality yung ma-release. Para alam nyo kayong mabuhay na manuhan na umpisa na quality yung i-release natin sa pahulugan. Yan. Para maging maganda lahat ng mga susunod. Ganda nito mga breeder. Dark na siya, sunog kasi kelso. Tapos hatch, nag yellow legs, tapos may konting batik. Ayan, ito pare ko, yung manok mo. Ito yung isa sa napupusuan kong i-release sa'yo. Ayan mga breeder, Lazy Gilmore light side. Yan, hindi pa masyado bulto ang katawan pero kagandahan. Kakaunti na paliliguan namin, wag munang uulan. Bukas na sana umulan o kaya mamayang gabi. Para masarap naman tulog natin. Sige. Ay, wag yan, wag na yan. Tali mo na lang yan. Mga breeder. Mga hindi pa masyado sanay hawakan. Pero mga breeder, pagpatak na ng 8 months nito, masasanay na rin to. Sana bago mag 8 months, makapagpagawa tayo ng maliit na gradas. Para nakakapagpalakad tayo ng mga manok para masanay na bago may release, no? Para kalmado na. Sanay na lumakad sa lupa kasi puro damo to eh. Aray ko, <laughs> sinuka ako. Puro damo kasi yun nandito eh. Ayan. Mga breeder. Casey Gilmore. Sana maging maganda yung resulta ng breeding natin ito. Kasi gusto ko na yung itsura niya, kulay, sukat. Meron nga lang medyo mataas pero mababago din naman yun pagdating ng panahon na mapag-breed-breed natin sila back to papa, back to mama. Tapos matagal, matagal. Kursunada ko na yung kanilang ano, itsura at kulay. Sana lang maging maayos yung resulta ba. Mga breeder, ito Kelso Hats din. Ang nakikita ko at napupuna ko sa mga hubog ng katawan nila, medyo mahaba yung pagkakatawan nila. Ang buntot nila habain. Tapos yan, mapupula ang mata. Yung sukat, hindi sila naglililiit mga breeder, yung mga kelso. Yun ang napansin ko doon sa Abaer na kelso natin. Ikinuros kasi natin to sa Gilmore. Sayang nga, hindi natin nagamit yung original nating Gilmore na EAJ. Sigurado, mas mapula sana yung mata. Paanak na kasi yung ginamit natin, yung mga paanak.
Yan. Pero solid din naman. Yan, ito. Suabe. Yan mga breeder, ito yung galing kay paring Paulo. Ang kanyang Esculin Gray. Yan. Mga breeder. Hindi tayo mahilig sa gray. Pero dahil binigay niya, inalagaan natin ng mabuti. At tigisa po kami dito sa Esculin Gray. Ako muna pipili syempre. Hello pare. <laughs> Guys. Yan mga breeder, isang golden boy. Hindi pa masyado makapal ang katawan pero tama lang. Sa edad. Bali dun sa ating nakitang mga hinawakan natin, meron tayong tatlong nakitang medyo mahina ang katawan. Tututukan natin sila mga breeder ng vitamins. Ayan.
Gamit ang alagang bata.
Ayan mga breeder, isang golden boy. Sige, pisan.
Kumukuha lang ako ng ano.
Sino mo yung itlog dyan sa range? Baka marami pa. Ayan. Isang golden boy. Ang kinis ito mga breeder. Oh. Ganda. Excited na ako dito mga breeder. Pagpatak ng 8 months. Ano kaya mga galaw nila? Ayan. Sayang yung ano mga breeder, yung binigay natin sa pamangkin natin ng mga sweater Gilmore. Nasa 80 piraso na sisiw yun. Hindi natutukan ng mag-aalaga niya. Sayang. Nung una pinupunta ko, bako-bako na. Nung nagtagal kasi naging busy na rin ako. Nung pag-usisa namin, unti-unti daw naubos mga breeder. Ganun talaga, kapag hindi pa masyado maalam sa pag-aalaga, talagang mauubos talaga. Kahit may bakuna yan, sinuportahan na natin ng gamot at saka vitamins, wala. Bawi na lang siya next year. <laughs> Ayan, ating golden boy. Ito mga breeder, may lumabas sa atin na ganito. Yung ganitong buntot. First time na lumabas sa atin to, kaya hindi natin ikinal nung bata pa. At ito ay nautay na. Itinesting namin dun sa local banded, sa mga sabay. Eh national to mga breeder. Tapos yung katawan niya, grabe. <laughs> Grabe yung katawan niya. Makapal. Tapos pulang-pula na rin. Yan. Hindi ko to i-out mga breeder. Pampaswerte. Ito mga breeder, yung ating papuro sa Golden Boy. Straight breed. Ito yung huling anak ng ating Golden Boy na na-avail sa pahulugan ni Buddy. Gagamitin natin sa ating early bird. Yan. Dalawa sila magkapatid. Gamitin natin sila. Para bibili tayo ng mga inahin na Golden Boy ulit kay Buddy, tapos sa ibang breeder. Para meron tayong dalawang pamilya ng Golden Boy para makapag-release tayo ng madami-daming trayo. Kasi dito, dalawang pamilya lang. Yan.
Maganda to mga breeder. Ito ganitong gusto kong itsura ng manok. Ayan. Yung itsura ng mukha, yung tindig niya, ganito lang katangkad, tapos yung balikat maayos, balahibo maganda. Ayan. Ito yung ating Golden Boy. All time favorite. <laughs> Ito mga breeder ay isa pa sa ating gagamitin natin sa early bird. Isang 5K sweater galing kay San Kapa Game Farm. Ayan. Ito mga breeder ay two-way cross na sa Gilmore. Bali, ang gagawin natin breeding dito ay paparisa natin ng mga pure na 5K. Kukuha tayo kay Buddy, tsaka sa EEJ mga breeder, para magkaroon tayo ng 5K sweater na 3/4 1/4. Ayan. Ito muna yung gagamitin natin kasi wala pa tayong available na papuro. Yung pure breed, hindi pa tayo nakakabili kasi napili ko na to kasi kita nyo naman yung mata, saka yung ganda ng tindig niya ay as broodstock talaga. Kaya ang gagawin kong breeding dito ay ilalamang natin sa 5K or sa Gilmore. Palalamangin natin yon para magkaroon tayo ng 3/4 1/4. No. Ito naman yung isa pa nating golden boy mga breeder. Kapatid to nung una natin pinakita. Yan. Ito talaga yung kamukhang kamukha ng ating golden boy. Hindi pala lumalabas yung bandera niya. Tapos ito, madilaw to. Ayan. Ito talaga yung kamukha. Kaya lang din niya nakuha yung palong kasi ito medyo bumaksak ng konti. Yung palong kasi ng ating golden boy dati, nakatindig. Ayan. Ayan o. Gagamitin natin sa pahulugan. Kuha tayo ng mga magagandang golden boy. Okay? Yan, ito mga breeder ang huli natin paliliguan. Meron pa tayong national doon, ay dito na lang muna tayo magpapaligo sa isa nating manok, ano, doon sa kabila. Sa isang araw na lang kasi parang ulan na. Liliguan pa na natin yung mga inahin natin. Ayan mga breeder, yung Escolin Gray ni Pare Paulo. Ayan. Ang ganda rin ito. Mga gray ni Pare Paulo. Mga materials nga pala doon ay puro Escolin. Ayan, Escolin. Pansa ng Boston mga breeder. At ayun mga breeder, baka hanggang dito na lang natin tatapusin yung content natin. Kita-kits tayo sa August. Sa next vlog natin, malalaman nyo kung anong date ng pestag. Sana ano, pasyalan nyo ako doon mga breeder. Hindi naman natin boot yun ng Yung in-endorse natin ng gamot ng mga breeder. Kaya nandun ako para ma-meet ko rin yung mga solid followers natin at saka yung mga solid na ka-breeder natin, no. Magbibigay tayo ng tryo mga breeder. Ayun naman, taon-taon nagbibigay naman tayo. Pagpapasalamat ko na lang din sa natatanggap kong blessing sa mga libreng gamot natin, tapos vitamins, saka yung mga pag-follow nyo. Dahil din sa inyo mga breeder, lumalakas din yung loob nating ano, mas paramihin to. Mga breeder, salamat sa panonood at pagsuporta. At susunod ulit, magbablog ulit tayo sa susunod nating farm doon. Salamat!